Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Mamaya ay gagawa natin ng update ang iba pang games, ngunit unahin muna natin ang game ng San Antonio Spurs at ng Houston Rockets. Ito nga ang second game ni Victor Wembanyama. Matapos ang slow start sa first game, si Wemby ay agresibo sa simula ng game na ito. First 5 minutes ng game ay siya pa lang nga nakakapunto sa Spurs. Naging dikit ang unang quarter at nakita din natin ang matchup ni Boban at Wemby habang si Jalen Green naman ay agad nang gumawa ng 10 points sa first quarter. Sa second quarter naman ay malamig si Wemby at lumamang na ang Rockets ng double digits. Ngunit bumawi ang Spurs bago matapos ang first half at naitabla nila ang score sa 52 patungo sa second half. Napako sa 5 points si Wemby on 2 of 10 shooting sa field, ngunit 14 points nga si Devin Vassell, habang sa Rockets naman ay 13 points si Fred VanVleet at 12 points si Jalen Green. Sa third quarter naman ay muling pinalobo ng Rockets ang lamang sa double digits, ngunit ayaw talaga ng Spurs na sumuko at lagi silang bumabalik sa game na ito. Ang fourth quarter ay naging dikit at palitan ng puntos sa naganap para sa magkabilang koponan. Nagising na naman nga si Wemby at magkakasunod na puntos ang kanyang ginagawa. Siya din ang nakagawa ng game tying basket with 20 seconds remaining dahilan upang umabot ang game na ito sa overtime. Clutch performance ang kanyang pinapakita. Sa OT ay walang pinagkaiba, take over mode na nga si Wemby at ang Spurs hanggang sa nakuha na nga nila ang panalo. 25 points si Devin Vassell at 21 points, 12 rebounds and 3 blocks si Victor Wembanyama. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Kevin Durant. Sanay nga tayo na si KD ay madalas may kasama na star sa isang team. Mapa Russell Westbrook man yan, James Harden, Stephen Curry, Klay Thompson, Chris Paul, Devin Booker o kung sino pa man. Well, kahapon nga sa game kontra sa Lakers ay siya lang ang nag-iisang star ng Suns dahil out si Devin Booker at Bradley Beal. Sa first 3 quarters nga ay pinakita niya kung bakit siya ay isang former MVP at all-time great. Nagtala na kaagad siya ng 30 points. Ganun pa man sa fourth quarter ay nagsimula na nga siya magbintis at hindi nga ito dahil sa nag-choke si KD, bagkus nakatuon lang talaga ang pansin ng depensa sa kanya at napagod na din siya. Nagtapos pa rin nga si KD na may 39 points and 11 rebounds. At sa post-game interview ay sinabi niya nga na mahirap nga daw gumalaw kapag lahat ay nakatitig sa kanya. Nagzo-zone na nga daw agad ang Lakers kapag nahawakan na niya ang bola. Isa nga ito sa mga bagay mga kaibigan na naiiwasan ni KD tuwing may kasama siyang mga star. Ngunit kahapon ay inamin niya mismo na hirap siya kapag sa kanya lang nakafocus ang depensa. At mukhang wala naman dapat ikahiya dito si KD. Nagtala pa rin nga siya ng 39 points and 11 rebounds at muntik na niyang pabagsakin ang malalim na team ng Lakers at nasagad pa nga si LeBron sa 35 minutes. So kudos pa rin nga sa 35-year-old Kevin Durant. For comparison, sa edad ni Kobe na 35 years old ay nag-average na lamang ito ng 13.8 points, 4.3 rebounds and 6.3 assists per game on 42.5% shooting sa field and 18.8% naman sa 3-point line. At 6 games lang din ang nilaro niya dahil sa mga injury. So we appreciate nga natin ang mga ginagawa nila LeBron, KD at Steph dahil hindi talaga ito madalas para sa kanilang edad. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?